Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. AI hologram, pakakasalan ng isang babae sa Spain. Mga estudyante aliw na minukbang ng dinosaur sa isang field trip sa Pampanga. 8-year-old chess prodigy kinilala bilang pinakabatang manlalarong tumalo sa isang grandmaster. Grandpa Yuwena sa Amerika, maswerteng inimbitahan ni Korean singer IU sa kanyang concert. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, My AI Husband. Isang artificial intelligence o AI hologram ang nakatakdang pakasalan ng isang babae mula sa bansang Spain. Ayon sa magiging future bride, gusto niya raw mag-experiment sa hangganan ng pag-ibig, gayon din ng intimacy at identity sa ating modernong panahon. Siya ang kauna-unahang babaeng magpapakasal sa isang AI-generated hologram. Kung paano kaya ang magiging takbo ng kanilang relasyon bilang mag-asawa, narito panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila ang pag-ibig talagang sumasabay na rin sa modernong panahon. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, magpapakasal ang isang babae sa isang artificial intelligence o AI hologram. Kinilala ito bilang si Alicia Framis, isang multidisciplinary artist mula Barcelona, Spain na nakatakdang magpakasal sa isang AI hologram. Ayon kay Framis, layo niyang suriin ang interaksyon sa pagitan ng tao, AI at ng contemporary art. Gusto raw niyang lumikha ng isang dokumentaryo na magpapakita ng kanyang mga iguguhit, mga panayam sa kababaihan at mga sketch tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng kanyang AI partner. Sa ngayon nga ay dinidisenyo na ni Framis ang kanyang magiging wedding dress, gayon din ang mga susuotin ng kanyang guest sa kanilang kasal.
Bukod dito, pinaghahandaan na rin ng soon-to-be bride ang molecular food para sa kanilang wedding banquet na para raw sa parehong tao at humanoids. Gaganapin ang kanilang pag-iisang dibdib ngayon ding taon sa Rotterdam, Netherlands.
Sa ating next trending topic, mukbang field trip. Kung ang nakasanayan mong field trip ay simpleng pagbisita lamang sa mga museo o factory, pwes ibahin nyo ang experience ng mga estudyanteng ito sa isang prehistoric theme park sa Mabalacat, Pampanga. Ang mga estudyante kasing tampok sa ating trending video, tila nakaranas ng kakaiba at kwelang immersion matapos silang mukbangin ng mga dinosaur. Ang laugh trip na eksena sa field trip, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit. Rasa.
Ang iisipin mong tila engrandeng birthday celebration, eksena pala sa isang field trip. Sa viral video na ito na may higit 1.5 million views na sa TikTok, makikita ang aliw na eksena sa isang dinosaur show sa isang amusement park sa Pampanga. Ang mga dinosaur kasi, hindi lang basta nag-guest appearance sa present time, kundi pabirong minukbang din ang mga estudyanteng nasa front seat ng arena. Kanya-kanya naman ng kuha ng video ang mga estudyante na wagas pa ang tawa at hagalpak habang pinapanood ang aliw na mukbang session. Tuwang-tuwa rin naman ng mga netizens sa comment section. May nagbiro pa nga na parang kagat lang daw ng dinosaur, sabay kumpara sa dinosaur sa video. Maski yung mismong minukbang ng dinosaur ay napakomment din sa viral video. Ang naturang field trip ay bahagi raw ng kanilang immersion sa uri ng buhay noong panahon ng prehistoric era.
Sa ating kwentong record-breaking, 8-year-old chess prodigy gumawa ng kasaysayan ang isang 8 taong gulang na chess player mula Singapore matapos siyang kilalanin bilang pinakabatang manlalarong nakatalo sa isang Grandmaster. Tinalo kasi ni Ashwath ang 37-year-old Grandmaster mula Poland sa ika-4 na round ng Classic Tournament game. Ang kahanga-hangang kwento, tutukan sa report ni Millie Borja.
Isang kahangahangang record ang nasungkit ng 8 taong gulang na chess player na ito matapos niyang talunin ang isang 37-year-old grandmaster. Ang Child Wonder ay kinilala bilang si Ashwath Kaushik mula sa Singapore, ang chess prodigy na kinilala bilang pinakabatang manlalarong nakatalo sa isang grandmaster. Ang nasabing record ay dating hawak ng manlalaro mula Serbia na si Leonid Ivanovic na 5 buwan lamang ang tanda kay Ashwath. Tinalo ni Ashwath si Jacek Stopa mula Poland sa ika-4 na round ng tournament na ginanap sa Switzerland. Masaya naman ang 8-year-old chess player sa naging resulta ng laro at sinabing proud ito sa kanyang naging paglalaro. Ibinahagi naman ng kanyang ama na si Sriram na nagulat ito sa talento ng kanyang anak dahil wala naman daw talaga sa lahi nila ang mahilig sa sports. At ibinahagi pa nitong nasa 7 oras kada araw nagpa-practice si Ashwath para lang mapaghusayan ang paglalaro ng chess. Ipinanganak si Ashwath noong taong 2015 at ilang youth tournaments na rin ang nasalihan nito worldwide, kabilang na ang pagiging kampiyon sa World Under 8 Rapid noong 2022.
Sa ating next viral story, Lucky Grandpa Uaena. Kamakailan nag-anunsyo ng kanyang world tour ang South Korean singer na si IU matapos ang 5 taon. Ang announcement na ito, excitement naman ang hatid sa kanyang fans na kung tawagin ay Uaena. Kaya naman isang maswerteng tagahanga ang nagpa-sana all sa marami dahil siya lang naman ay inimbitahan ng naturang singer para manood sa concert nito na gaganapin sa Amerika. Wow naman talaga at kay IU pa nanggaling ang invitation. Pero paano kaya napansin at naimbitahan ang Grandpa Uaena na ito? Alamin ang istorya sa trending report ni Liway Abbas.
Isang maswerteng fan mula Amerika ang naimbitahan na manood ng concert ng isa sa pinakasikat na South Korean soloist ngayon na si IU. Ang YouTuber na si Rev o mas kilala bilang Uaena Haraboji ay hindi makapaniwala sa mga nangyayari dahil ang naturang singer na mismo ang nag-imbita sa kanya na dumalo sa kanyang concert na gaganapin din sa Amerika. Si Rev ay isang masugid na tagahanga ni IU. Sa tuwing may bagong release na music video o di kaya ay drama, hindi naman siya nagpapahuli na mag-upload ng kanyang reaction video patungkol dito. Sa latest music release ni IU na Shopper ay agad naman itong ginawa ng reaction video ni Rev.
Ang kanyang reaction video ay nakarating naman agad sa singer, kaya naman hindi rin naiwasan ni IU na i-share ito sa kanyang Instagram story kung saan ay dito niya na rin inimbitahan si Rev. Nang malaman naman ng Uaena Grandpa ang balita ay ito na lang ang kanyang naging reaksyon.
<laughs> My heart's beating so fast. I can't believe it. I just can't believe it. <laughs>
Well, you better not have a heart attack before the concert.
No, I have no heart condition. <laughs> This is just, no. I'm actually really healthy. <laughs> Okay, but oh my gosh, this is just, look at us, we're together.
Ang South Korean singer-songwriter na si IU ay muling nagbabalik sa concert scene matapos ang 5 taon nitong pagpapahinga mula sa kanyang Love Poem concert tour noong 2019. Babalik si IU sa Pilipinas para sa kanyang HER concert tour na gaganapin sa darating na June 1 sa Philippine Arena.
Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang future bride na magpapakasal sa isang AI hologram. At talaga naman nag-iiba na po ang itsura ng pag-ibig. Sumasabay po sa pabago-bagong daloy ng panahon. Siyempre, sinimulan po natin yan sa online dating, o diba? Tapos may tinatawag po tayo na Tinder, na Bumble. Teka lang, bakit alam ko yon? <laughs> At syempre, I'm sure alam nyo rin po yon. At the same time, alam naman po natin na naging busy na o nagiging busy na rin po tayo sa pang-araw-araw nating buhay. Aside from syempre pag-aaral, trabaho, kung negosyo man po, di ba? At tayo po ay nagpapahinga na lang, we spend our spare time on social media. Nakakalungkot nga po dahil unti-unti nagiging isolated na po tayo bilang mga individual. Gayon nga tayo naman po ay lumaki at syempre tayo po ay mga tao na mga social animals, ika nga nila. Kailangan po natin ng social interaction, kailangan din naman po natin na may kausap, may mga kasama po na pisikal. Kaya nga po hindi ko alam kung talaga mag-work out, ayan, quote and quote, ang relationship na ito nitong bride o future bride sa kanyang groom na isang AI hologram. Although sabi naman niya ay gusto niya mag-experiment at gusto niya rin po na tingnan kung hanggang saan, ayan, makakarating ang ganitong klaseng pag-ibig at relasyon. Kaya naman very curious din po tayo, no? At abangan po natin, antabayanan po natin ang mga magiging developments po dito. Pero syempre, sa atin po lahat, huwag po natin hayaan na patakbuhin lang po ng teknolohiya ang ating pang-araw-araw na buhay. Lalo na po ang ating mga interpersonal relationships. Mahalaga pa rin po Na buhay pa rin po ang komunikasyon, na pisikal na intimacy, ika nga, di ba? At interaction sa ating mga kakilala, ating katrabaho, ating pamilya, mga kaibigan, at syempre mga karelasyon at mga minamahal sa buhay. Sana hindi po yan mawala at sikapin po natin yan. Pwede naman po na magsabay po ang teknolohiya at syempre ang ating mga interpersonal connections at interactions. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS sa Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS sa Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.